Noong taong two thousand two, biglang nabalitaan ng marami ang nakakalungkot na pagkawala ng isang sikat na aktor. Ang binabanggit natin ay si Rico Yan, isang kilalang artista na hinangaan dahil sa kanyang talento at karisma. Sa murang edad na dalawampu't pitong taong gulang, natagpuan siyang wala ng buhay sa isang resort sa Palawan. Maraming nagtaka at nagtanong kung ano ang totoong nangyari. Hanggang ngayon, patuloy pa ring iniisip ng marami kung bakit siya nawala ng ganoon kabilis. Kaya ang tanong, ano nga ba ang totoong dahilan ng kanyang pagpanaw? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Rico Yan ay ipinanganak noong Marso fourteen, nineteen seventy-five sa Pasig City. Ang kanyang pamilya ay kilala at iginagalang. Ang kanyang lolo na si Manuel Yan ay naging Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines at naging ambassador din ng Pilipinas sa ilang bansa. Ang kanyang mga magulang naman ay sina Roberto Yan Senior at Teresita Castro Yan. Mayroon siyang tatlong kapatid na sina Geraldine, Tina at Bobby. Ang kanyang kapatid na si Bobby ay pumasok din sa telebisyon bilang isang T V host. Lumaki si Rico bilang isang masipag na estudyante. Nagtapos siya ng elementarya sa Xavier School noong nineteen eighty-eight at nagtapos ng high school sa De La Salle Santiago Zobel noong nineteen ninety-two. Nang pumasok siya sa kolehiyo sa De La Salle University bilang marketing management student, doon siya nadiskubre ng isang talent scout. Nagsimula siya sa isang T V commercial kung saan ginamit ang tagline na Sikreto ng mga Gwapo. Mula sa simpleng patalastas, unti-unti siyang nakilala hanggang sa mapasama siya sa unang batch ng Star Circle na ngayon ay kilala bilang Star Magic. Mabilis na sumikat ang kanyang pangalan. Una siyang nakilala sa programang Gimmick noong nineteen ninety-six, kung saan nakapareha niya si Judy Ann Santos. Pagkatapos noon, nagkaroon siya ng iba pang serye tulad ng Mula sa Puso mula nineteen ninety-seven hanggang nineteen ninety-nine at Saan Ka Man Naroroon mula nineteen ninety-nine hanggang two thousand. Naging parte rin siya ng mga pelikulang naging paborito ng maraming manonood, kabilang na ang Dahil Mahal na Mahal Kita, Kay Tagal Kang Hinintay, at Got to Believe na naging isa sa pinakatumatak na pelikula ng kanyang karera. Kasabay ng kanyang mga proyekto, naging usap-usapan din ang kanyang relasyon kay Claudine Barretto. Naging malapit sila matapos ang kanilang pagsasama sa pelikulang Dahil Mahal na Mahal Kita noong nineteen ninety-eight. Pareho silang single noong panahong iyon kaya mas naging bukas ang pagkakataon para sa kanilang dalawa. Ang kanilang tambalan ay minahal ng maraming tao dahil hindi lamang ito nasa harap ng kamera kundi pati na rin sa tunay na buhay.
Ngunit noong Marso twenty-nine, two thousand two, biglang nagbago ang lahat. Kakaselebra lamang ni Rico ng kanyang ikadalawamput pito na kaarawan. Kasama ang kanyang mga kaibigan, nagbakasyon sila sa Dos Palmas Resort sa Palawan. Kinabukasan, natagpuan na agad siyang wala ng buhay sa kanyang silid. Dahil dito, kumalat ang iba't ibang haka-haka. May mga nagsabi na baka dulot ito ng labis na pagod o kaya dahil sa stress. Ngunit lumabas rin ang tunay na dahilan ayon sa medikal na pagsusuri. Ayon sa ulat, si Rico Yan ay namatay dahil sa acute hemorrhagic pancreatitis. Ito ay isang kondisyon na nangyayari kapag biglang nagkaroon ng matinding pamamaga ang pancreas na nagdudulot ng pagdurugo sa loob ng katawan. Madalas ay walang malinaw na palatandaan bago ito umatake, kaya mahirap itong mabantayan. Ito ang nagbigay linaw na ang kanyang pagkamatay ay hindi dahil sa bangungot, kundi dahil sa seryosong problemang medikal. Ngunit bago pa man dumating ang malungkot na pangyayaring iyon, may mga pangyayari rin sa kanyang personal na buhay na naging bahagi rin ng kanyang kwento. Isa sa pinakamalaking usapan noon ay ang relasyon niya kay Claudine Barretto na minahal din ng publiko. Noong Marso four, nineteen ninety-eight ay naging opisyal na magkasintahan sina Rico at Claudine. Sa unang mga buwan ng kanilang relasyon, agad itong naging tampok sa mga pahayagan at programa dahil sa ganda ng kanilang tambalan. Marami ang nagsabing bagay na bagay sila at tinawag pa nga silang ideal couple ng kanilang mga tagahanga. Inilarawan pa ni Claudine na si Rico ay may mga katangiang magpapatunay na balang araw ay siya'y magiging mabuting asawa at ama. Dahil dito, inakala ng lahat na sila na ang magkakatuluyan. Ngunit tulad ng ibang relasyon, dumating din ang mga pagsubok. Habang nakikita sila ng publiko bilang masaya at matamis ang pagmamahalan, may mga hindi rin tayo nakikitang problema sa likod ng kamera. Ayon sa ilang ulat, matagal nang may hindi pagkakaunawaan ang dalawa, ngunit pinili nilang huwag itong ilantad dahil pareho pa silang may mga pelikulang ipinapalabas sa mga sinehan. Kaya naman laking gulat ng marami nang pumutok ang balitang naghiwalay sila noong Marso four, two thousand two, na eksaktong ikaapat na anibersaryo ng kanilang relasyon. Mas lalong naging palaisipan ito sa mga tao dahil bago pa man lumabas ang balita ng kanilang paghihiwalay, nakita pa silang magkasama at masayang nagpo-promote ng pelikulang Got to Believe. Dahil dito, maraming nagtanong kung bakit tila biglaan ang kanilang desisyon. Ilang linggo matapos nito, lalo pang lumalim ang kalungkutan nang pumanaw si Rico sa Dos Palmas Resort sa Palawan. Ang kanyang pagkawala ay lalong nagbigay ng bigat sa lahat dahil bagong hiwalay pa lamang sila ni Claudine.
Mabilis kumalat ang balitang ito noong two thousand two dahil uso na noon ang text messaging. Sa loob lamang ng ilang oras, halos lahat ay nakaalam na ng balitang lumisan na ang isang sikat na aktor. Inilipad ang kanyang labi mula Puerto Princesa patungong Maynila sakay ng military plane. Naging isang pambansang usapin ang kanyang pagkamatay dahil sa kanyang kasikatan at dami ng humahanga sa kanya. Sa mga panahong iyon, palabas pa rin sa mga sinehan ang pelikulang Got to Believe na pinagbidahan nila ni Claudine. Dahil sa malungkot na pangyayari, mas lalo pang humaba ang pagpapalabas nito sa mga sinehan. Ang mga manonood ay nagsidagsaan, hindi lamang dahil sa kwento ng pelikula, kundi dahil na rin ito ang huling proyekto ni Rico bago siya pumanaw. Ngunit kasabay ng kanyang libing at pagdadalamhati ng mga tao, lumabas rin ang iba't ibang espekulasyon. May mga nagsabi na baka raw may kinalaman ng gamot o kung anong bisyo sa kanyang pagkamatay. May ilan ding nagsabi na baka bangungot daw ang sanhi. Naging controversial pa ito lalo nang sa isang live telecast ay nabanggit ng isang host na posibleng may kaugnayan sa droga ang pagkamatay ng aktor. Dahil dito, maraming nagalit at kinondena ang ganoong pahayag lalo na't wala naman silang sapat na ebidensya. Sa huli, nilinaw ng mga doktor at ng pamilya ni Rico na hindi totoo ang mga haka-haka. Ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay acute hemorrhagic pancreatitis, isang seryosong kondisyon na biglang umaatake at kadalasan ay nakamamatay. Mahalagang banggitin din na ang bangungot ay madalas ikumpara sa masamang panaginip. Pero ayon sa mga eksperto, magkaiba ang dalawang ito. Ang masamang panaginip ay nagigising pa ang tao at nakakaalala pa ng mga detalye. Ang tinatawag namang bangungot sa tunay na medikal na pananaw ay hindi basta panaginip, kundi isang kondisyon na maaaring magdulot ng kamatayan dahil sa biglang problema sa katawan habang natutulog. Ngunit sa mas malalim na pagtingin, may mga kaso rin na hindi pala direktang bangungot ang tunay na dahilan ng kanilang pagkasawi. Isa na dito ang sakit na tinatawag na acute hemorrhagic pancreatitis na minsan ay napagkakamalang bangungot ng karamihan. Ang bangungot ay madalas inuugnay sa biglaang pagkilos o pag-ungol ng tao sa kalagitnaan ng kanilang pagtulog. Ngunit ayon sa mga eksperto, ito ay iniuugnay din sa tinatawag na sudden unexplained death in sleep o S U D S. Kahit ganito ang paliwanag, may mga kaso rin kung saan ang pagkamatay ng isang tao ay dahil pala sa sakit sa loob ng katawan, kagaya ng pancreatitis. Ang lapay o pancreas ay isang mahalagang bahagi ng ating katawan. Ang pangunahing tungkulin nito ay gumawa ng insulin na tumutulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo at maglabas ng mga enzymes para tunawin ang ating pagkain.
Kapag ang isang tao ay nagkaroon ng acute pancreatitis, nagiging problema ang mga enzymes na ito dahil hindi sila lumalabas. Sa halip, ang mismong lapay ang kanilang tinutunaw. Ito ang nagdudulot ng matinding pamamaga at pagdurugo sa loob ng katawan na maaaring ikamatay ng isang tao. Dalawa ang pangunahing dahilan kung bakit nagkakaroon ng acute hemorrhagic pancreatitis. Una, ang pagkakaroon ng gallbladder stones. Kapag ang bato mula sa apido ay bumara sa daluyan, naaapektuhan din ang daluyan ng pancreas at nagiging sanhi ng pagkasira nito. Ikalawa, at mas karaniwan, ay ang labis na pag-inom ng alak. Kahit walang laman ng tiyan, kapag sobra ang alak na iniinom, mas napapahina nito ang pancreas hanggang sa tuluyan itong masira. Ang mga sintomas ng sakit na ito ay hindi dapat balewalain. Kabilang dito ang sobrang sakit ng tiyan na umaabot hanggang sa likod, pagsusuka, pagtatae at lagnat. Kapag hindi naagapan, maaaring humantong ito sa malalang komplikasyon tulad ng pagdurugo, hirap sa paghinga, pagkasira ng kidney, at sa pinakamasahol ay pagkakaroon ng pancreatic cancer. Kaya't hindi nakapagtataka na may ilang kaso ng pagkamatay habang natutulog na iniuugnay sa bangungot, pero sa katotohanan ay dulot lang pala ng sakit na ito. Sa mga taong mahilig uminom ng alak at manigarilyo, o kaya ay may diabetes at sobrang timbang, mas mataas ang panganib na magkaroon ng ganitong karamdaman. Kung mapapansin mo ang mga sintomas na ito, mahalagang magpatingin agad sa doktor. Ang unang hakbang sa paggamot ay ang pagpapahinga sa pancreas. Kadalasan, tatlong araw na walang kinakain ang ipinapayo upang hindi na mapuwersa ang lapay. Sa panahong ito, sinusuportahan ang pasyente sa pamamagitan ng swero at pain relievers. Pagkatapos makapagpahinga ng ilang araw, saka na dito unti-unting ibinabalik ang pagkain. Makikita na hindi lamang simpleng bangungot ang posibleng sanhi ng biglaang pagkamatay habang natutulog. May mga seryosong kondisyon sa loob ng katawan na dapat ding bantayan. Kaya mahalaga na kilalanin natin ang ating mga nakasanayan, lalo na ang pag-inom ng alak at paninigarilyo, dahil maaari itong magdala ng panganib sa ating kalusugan. Sa huli, ipinapakita ng kwento ni Rico Yan na hindi natin alam kung kailan darating ang mga ganitong pangyayari. Maiksi lang ang buhay, kaya mahalaga na alagaan natin ang ating kalusugan at iwasan ang mga bagay na maaaring magdulot ng sakit tulad ng labis na pag-inom ng alak at paninigarilyo. Nakakalungkot isipin na sa murang edad ay kinuha siya ng isang karamdaman na maaari sanang naiwasan kung mas maagap ang kaalaman at pag-iingat. Kung ikaw, anong pagbabago ang kaya mong simulan ngayon para masigurado mo ang mas mahabang buhay at mas magandang kalusugan? Ibahagi mo naman yan sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.